Okay, may buntag. May buntag, mga kapobre. So naa ta karon diri sa bukid na pod. Kay maghagbas ta, no, mga kapobre. Okay na, daghang salamat sa atoang mga subscriber, sa tanan nga mga viewers. Daghang salamat. Merry Christmas sa inyong tanan, mga kapobre. So naa ta karon diri kay maghagbas na pud ta para mahinlo ang mga tanom, mga kapobre. So maayong Pasko sa tanan. Sa tanan nato nga mga viewers, subscriber, maayong Pasko. So bisan og daot ang panahon, no, mga kapobre, magkalingaw gihapon ta para naatay agi, mga kapobre. Para dili sayang ang adlaw nga mulabay. Para naatay agi, mga kapobre, no. Mo ni ato ang hagbason dire. Diha ta maghagbas. Kay sayang ang tanom og di ma-recover, mga kapobre. So nailubi diri, no, mga kapobre. Mubo. Muna siya, mga kapobre, no, lubi. Maabot ra, mga kapobre, ang bunga. Nao, maabot ra. Mubo pa, namunga na, mga kapobre. Atong buhaton karong adlaw nga maghagbas. May na lang nga makaagi ta og gamay. Dili gansi sa panahon. Kay ang panahon pag mulabay na, awa na kita, lugi na kita. Siya, mga kapobre. Sayang ang panahon nga wa tay agi. Ay na lang nga tay agi. Ay para mahinlo ning kakao, mga kapobre. Mga kapobre, ang kakao. Kana mo na kakao, mga kapobre. Nga ato ang hinloan. Kay mahal na ang kakao, mga kapobre, no. Ato na pong rekabiro ni ato ang tanom, mga kapobre. Rekabiro nato kay may na lang nga makabawi ta sa ato ang gasto.
Ay aning tanuma nagasto kita ani sakto. Okay, mag-start na ta mga kapobre. So kani atong hagbason no mga kapobre.
So mga kapobre, diri na pud ta. Kanina pud ato ang hagbason, mga kapobre. So diha man ta ganina. Diha ta ganiha paana didto. Muna ato ang agi, mga kapobre. So balhin na pud ta dire. Kani nga area, mga kapobre, kay para gwapo tanawon ato ang agi, mapantay, dili mag dalan-dalan no, mga kapobre, ato ang agi paghagbas. So magsugod na ta, mga kapobre. Nya ipadulong nato dire. Kani. Dire nato padulongon atong agi paana ito sa babaw para nindot tan-awon ang ato ang agi, mga kapobre. Dili ingon nga magdalan-dalan lang kay lain man tan-awon og magdalan-dalan ra, mga kapobre. So let's go. Ni ato ang agi, mga kapobre. So ganina ang so dire ganiha, mga kapobre, bagnot pa. Karon murag na iban-iba na na, mga kapobre. Mo ni ato ang agi sa hinagbasan ganiha, mga kapobre. So udto naman, relax na pud ta kay udto na. Yan, init na pud ang panahon, mga kapobre. O kita man ninyo kung unsa na ang kalangitan nato, mga kapobre. Kuan na. Medyo nihayag na. Hayag na ang kalibutan. So kani, mga kapobre, no, ako lang yun ning hinahinayon. Hinahinayon sa paghagbas kay para maiban-ibanan lang yun, mga kapobre. Kay ang kakao manggod, mga kapobre, luoy. Pura ani oh. Taod-taod na gyud ni sila, mga kapobre, nga wala ma hinlo eh. Napagani mga hinog, mga pay mga bunga-bunga. So mga kapobre, ako ni silang balikon og atiman o maintain para ma kwartahan, mga kapobre. Uning akong kakawan diri, mga kapobre, bagnot na. So ako na po ni siyang hinahinayon og kuan, hinlo. Una atong agi ganiha, mga kapobre. So Hinahinay lang gyud, mga kapobre. May na lang nga nay agi kada adlaw hantod mahuman. Ato lang pinaagi sa pag hinay-hinay, lahutay sa paghagbas. Kay di man nato makaisa og trabaho kay kita ra man usa. Wa pud tay ikasuhol. So hinahinay lang sa nato para maanam-anam og ka ibanan, mga kapobre. So naa da itay kuan, mga kapobre. Hinagbasan nato nga lubi. So ato ang buntan, mga kapobre. Ay, wa man. Wala man ni unod, mga kapobre. So naa tay lubi diri nga hinagbasan, mga kapobre. At naa, mga kapobre, ana ato na lang pong okasyonan og bunot, mga kapobre. Kay sayang man ug di nato dad-on. So buntan na lang og apil kay hapiton na lang og pasan karon inig uli, mga kapobre, kay udto na. Udto na, grabe nang paningot. Para na ay madala kay makwartahan naman. Mga sobra sako man gyud na, mga kapobre, ang ibali na hagbasan nato nga mga lubi. So sayang man og di dad-on. So dad-on na lang, mga kapobre. O, nay lubi diri oh, mga kapobre, mubo. Muna, mga kapobre. Mubo nga lubi. So sa tanan nato nga mga viewers, no, subscriber, daghang salamat sa inyong pag-subscribe. O kinsa pa tong wala maka-subscribe, mga kapobre, mag-subscribe na. So karon, mga kapobre, subida na po taron taod-taod kay udto naman. So ato sa aning buntaning lubi, mga kapobre. Kay ato na lang pong hapiton og pasan, mga kapobre, no. May na lang na ikapalit og sudan, mga kapobre. Kay kaning usa ka sako, sigurado na gyud nga makapalit og sudan gamay. So muna, mga kapobre, ato ang nahagbasan nga lubi. Ato nang buntan, mga kapobre. So mao lang to, no, ang ako ang vlog. Daghang salamat sa ato ang mga subscriber, mga viewers. Thank you. Merry Christmas sa inyong tanan, mga kapobre. God bless.